Good news, mga ka-Pulse Point, sureball na ang F-16 jet para sa Philippine Air Force. Well, at least, yan din ang inakala ko at hindi ko alam kung matatawa or maiinis kayo sa dahilan. Habang ang buong Southeast Asia, eh nagsusulputan na ang mga fighter jets. Tayo, abay busy pa rin sa tanong kung saan kukuha ng pondo o kung dapat ba talagang bumili ng fighter jets. Samantalang Indonesia, kahit medyo risky, bumili ng 42 J-10 fighter jets mula China. Tayo, hanggang wishlist pa rin. Sa video na to, makikita ninyo kung paano ang isang simpleng diplomatic na desisyon ay nagdulot ng multibilyong piso na pagkakauntog sa national security. Malalaman nyo kung paano nagkakaubusan na ng fighter jets sa Asia, habang ang Pilipinas, well, nagkakagulo pa rin kung ilang bilyon ang pang-defense, ilang bilyon ang pangpapogi points ng mga politiko. Kaya siguro, kahit ang isang bansa na ating BFF ay nawalan na ng gana na tulungan tayo. Kayo, anong mas nakakatakot? China sa West Philippine Sea o ang kawalan ng direksyon sa national defense natin? Let's start sa ex-BFF natin, Israel. Tignan ninyo ang mga numero na ito. Ang Philippines ay ikatlong pinakamalaking buyer ng defense ng Israel globally. Third largest, mga ka-Pulse Point. Kumikita sila ng 8% ng kanilang total defense exports galing sa atin. Para makuha ninyo ang scale, ang India lang ang mas malaki sa atin sa 34%. Tapos, ang United States sa 13%. Pero biglang silence. Dead air. Parang jowa bells na hindi na nag-reply. Once upon a time, super close tayo. In fact, kahit ayaw ko kay Duterte during his term, ang utos niya sa military, "Only buy from Israel." Literally, sa harap ni then Israeli President Reuven Rivlin, sinabi niya, "I instructed my military personnel that in the field of military equipment and the weapons, there is only one country to buy from, and that is Israel." Boom. Loyalty. Till death do us part. Exclusive arrangement yan. One country lang, Israel.
Bumili tayo ng Spider Air Defense Systems from Rafael, Sabrah 2 light tanks from Elbit, Shaldag boats from Israel shipyards, at mga Hermes-type drones. Billions of pesos yan. Pero ngayon, deadma na. Pero bakit nga ba nangyari ito? Ang sabi ng insiders, ang unang theory, ang South China Sea issue. Lumalamig daw ang ugnayan kasi hindi pumapabor ang Israel sa claim natin sa West Philippine Sea. Ibig sabihin, sorry Philippines, busy kami sa sariling gulo. At kung hindi mo kayang gumastos, huwag ka nang umasa. Think about it. Business lang sa kanila, pero para sa atin, life and death ang usapan pagdating sa West Philippine Sea. But wait, may problema bukod sa West PHC issue. Ngayong may war sa Gaza, priority ng Israeli Ministry of Defense ang equipment delivery sa sarili nilang forces. Naging second priority na lang ang international customers, including us. Parang pinabayaan tayo sa ere. One Israeli executive na hindi nag-identify ng pangalan for security reasons said, "The competitors are already aware and have begun to act on it." Translation? Nakita na ng ibang bansa ang opportunity na ito. Habang may tampuhan tayo at ang Israel, may mga bansang kumakatok na sa pintuan natin. Sa DSEI Defense Expo sa Japan, hindi na lumapit ang mga Filipino representatives sa Israeli booths. Nagpunta na lang sa Japanese products. Baka raw may rice cooker promo. Imagine mo yon, yung dating number one choice natin, hindi na natin pinapansin. Pero eto ang mas malaking problema. Wala daw tayong pera para sa mga armas. The mighty dream of buying F-16 jets from America. Yung tipong multi-role na, pang aerial combat, pang bombing, pang flex sa kalaban, abay nasa drawing board pa rin. Si Philippine Ambassador Jose Manuel Romualdez mismo ang nagsabi na naghahanap pa tayo ng funds para sa 20 F-16 fighter jets from the United States. Ang presyo, mahigit 5 bilyong dolyar. "It's a question of how we would be able to finance it," sabi ni Romualdez. Wala pang pondo. Oo, wala. As in, zero.
Mukhang pang GCash lang ang mindset ng mga politiko pagdating sa defense strategy. Imagine nyo, mga ka-Pulse Point, approved na ng US State Department ang sale last April, pero wala tayong pambayad. Parang nag-window shopping ka sa mall, pero credit card mo ay declined habang yung kapitbahay mong mas pobre pa sa'yo ay bumili pa ng tatlong shopping bags. Kasi alam ninyo ba, ang Vietnam na mas maliit ang GDP sa atin ay may 36 na unit ng Su-30 Mark II-V. Ang Thailand may Gripen fighters. Ang Singapore? Wag na nating pag-usapan. Mas marami pa silang fighter jets kaysa sa buong Southeast Asia combined. Pero tayo, palaging wala pa kaming pera. Pero pag malapit na ang eleksyon, alam nyo na ang sagot. Yan ang mentality ng isang corrupt na bansa. Parang sinabi nga ni Sun Tzu, and I quote, "The supreme art of war is to subdue the enemy without fighting." Pero sa case natin, it's like, the supreme art of defense is to argue about the budget without buying anything. Pero teka, may kapitbahay tayong hindi nagpadala sa kahirapan. Indonesia! Oh yes! Habang tayo ay nagde-debate kung i-loan ba tong budget o i-bond, ang Indonesia ay biglang tumanggap ng 42 second-hand J-10 fighter jets galing China. Wait, second-hand? Oo, pre-loved. With minor scratches siguro. Parang bumili ka lang ng second-hand na iPhone sa Green Hills pero hindi mo alam kung original or hindi. Pero bakit J-10? Kasi raw mabilis ma-deliver. Agad-agad. Sakto, parang Lazada flash sale ng jet. Ang problema, parang binili rin nila ang reputasyon ng Made in China. Instant gratification in military terms, pero baka instant regret din in actual combat terms. In the India-Pakistan border conflict, may balita na may J-10 fighter daw na nakashoot down ng Rafale gamit ang Chinese missile. Pero sa maraming military circles, maraming duda. Kasi nga, Chinese tech is notorious for looks good but doesn't always work good. Remember yung mga Chinese equipment na nabili ng Pakistan tapos biglang nagmalfunction during critical moments? So technically, Indonesia just bought 42 flying TikTok filters. Good luck sa inyo. Sana hindi kayo ma-stranded sa gitna ng dogfight dahil nag-freeze ang navigation system ninyo.
Pero mas malala tayo. Kasi kahit questionable jets, wala pa rin tayo. May 42 jets na sila. Tayo baka mahigit pa sa 42 meeting at hearing kung bibili ba o hindi. May 11 FA-50 na vintage aircraft na parang museum pieces na lang. Baka kulang pa nga sa maintenance eh. Pag may invasion, pwede natin i-display sa Rizal Park as historical artifacts. AFP modernization budget this year? 35 bilyong piso. Sounds big? That's just one half ng pangarap nating F-16 fleet. Ang original na proposal? 50 billion. Pero syempre, sinabit sa circus ng budget hearing, sinayawan ng politiko, at ayun, binawasan. As in 15 bilyon ang na-cut. Parang pocket money lang sa kanila. Mas marami pang pondo para sa mga ribbon-cutting ceremonies at groundbreaking events sa harap ng press. Tapos, ang tanong pa ng ilang mga pro-China, kailangan ba talaga natin ng fighter jets? Bakit tayo bibili ng armas? Hindi naman tayo makikipag-away. Sir, pag may nanakaw sa bahay ninyo, sasabihin niyo ba sa magnanakaw na hindi naman tayo mag-aaway? And about the defense bonds idea? Cancelled. Walang tiwala sa sariling plano. Parang may lalaking gusto kang pakasalan, pero pangpansit lang ang budget sa handaan. Sabi ni Finance Secretary Recto, tax na lang ang gagamitin. Kayang-kaya naman daw ng tax income. Translation, bahala na si taxpayer kahit wala siyang sariling pangkape. Napaka-optimistic naman ng prediction na yan. Parang weather forecaster na nagsasabing sunny day habang umuulan na. Kung hindi natin aayusin ang national defense strategy natin ngayon, baka isang araw maging tourist destination na lang ang West Philippine Sea with free Chinese visa. And worst, we'll still be holding budget hearings while our neighbors are holding missile launchers. Drop your thoughts sa comments. Anong country kaya ang susunod na magiging major defense partner natin? At mas importantly, kailan kaya tayo makakabili ng tunay na fighter jets na hindi second-hand o display lang sa museum?